Eh tropa, Scooter Kid ulit. Maraming tropa nagtatanong, saan ba daw tayo nagpa-chrome nitong crankcase cover natin? Actually, hindi yan naka-chrome mga tropa. Alagang Pledge, metal polish lang yan. Ang tunay na chrome dito, itong mags at saka itong air filter cover ko mga tropa. Pero yung crankcase cover, metal polish lang ang ginamit ko dyan. Medyo matagal na kasi yan kaya ganyan, sobrang kinis at sobrang kintab na. Pero ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng mga chrome effect na katulad nito gamit ang metal polish. At ito yung sasampulan natin mga tropa. Top box bracket ng Click i125. So ito yan mga tropa, no? Kapag ka bumili ka ng mga ganitong bracket, kulay itim lang yan mga tropa. So ang una natin gagawin, gagamitan natin to ng strip sol na paint remover. Tatanggalin natin yung pintura nito mga tropa. Palalabasin natin yung alloy. Kung gagamit ng paint remover mga tropa, siguraduhin nyo may protection kayo, mag-gloves, or hanggat maaari, naka-arm sleeve, naka-long sleeve, para at least hindi matalsikan yung balat nyo. Dahil napakadelikado nito mga tropa. Napakahapdi nito kapag ka nalagyan yung balat mo. Kaya ingat lang ano. At kung aksidenteng nalagyan ka ng paint remover sa balat, hugasan mo lang ng running water mga tropa. Hugasan mo kaagad dahil napakahapdi niyan, napakainit niyan mga tropa. Pwede malapnos yung balat mo kapag ka natalsikan ka niyan. Much better din na walang bata sa paligid kapag ka naglalagay ka o gumagamit ka ng paint remover. After ng ilang minuto, eto na, umangat na yung pintura mga tropa at napakadali na niyang tanggalin. So, konting scrape mo lang, mababakpak na yung dati niyang pintura. Tapos, ang gagawin natin dito, lilinisin natin mabuti to. Sasabunin natin para sure ball na wala maiiwan na residue ng paint remover. At pagkatapos malinis mga tropa, magliliha naman tayo. So, ang gagamitin natin liha dito, tatlo mga tropa, no? Una, number 400. Na sa ganon, matanggal yung mga ibang pintura na naiwan, ano? Tapos, after natin magliha ng number 400, ginamitan natin ng number 800 para pumino, matanggal naman yung daan ng liha ng 400 dahil medyo matalas yun. Tapos, pinasadahan natin number 1,000. At dahil DIY lang tayo mga tropa, wala tayong buffing machine, mano-mano lang to. Kukuskusin natin to ng metal polish. So, ang ginamit natin dito, no, Pledge na metal polish. Tapos, ang gamitin yung basahan, cotton mga tropa, para mas madaling kuminis. Pero syempre, yung kintab at kinis niyan mga tropa, nakasalalay yan sa alloy. Kapag ka makinis yung alloy, mas maganda syempre yung kintab. Napakaganda ng chrome effect kapag ka makinis yung alloy mga tropa. So eto, no, hindi pa nga masyado makinis yung alloy natin pero maganda na rin yung kintab niya. At eto na itsura nung top box bracket natin ng Click i125 mga tropa. So tignan nyo, maganda na yung kintab, di ba? Pero dapat, kung nakaganito ka mga tropa, i-maintain mo yan kahit once a week.
punasan mo ng metal polish. Hindi mo mapapansin mga tropa, dadaan ng mga panahon, sobrang kintab na niya katulad nung nangyari doon sa crankcase cover ko dahil nga matagal na yon at weekly, kahit papano pag wala akong ginagawa, pinupunasan ko yan ng metal polish, kaya ayun, makintab na makintab na siya. So ayan mga tropa, no? Sana nakakuha na naman kayo ng idea. Sana nakapulot na naman kayo ng kaunting kaalaman kung paano gumawa ng chrome effect gamit lang ang metal polish. At ulit, kailangan nyo i-maintain yan mga tropa, no? Weekly, punasan nyo nang sa ganon, hindi lumabo yung kintab niya. So ayan. Paano mga tropa? Kita-kits naman tayo next video. Ride safe palagi. Peace!